In that space.
Taong nineteen fifty nang isagawa sa Argentina ang kauna-unahang season ng FIBA Basketball World Cup. Matapos ang apat na dekada, muling nagbalik ang prestiyosong torneo sa bansang ito. Idinaos sa mga laro ng labing-anim na koponan sa Buenos Aires, Cordoba, Rosario, Salta, Santa Fe at Villa Ballester mula August eight to nineteen, nineteen ninety. Nag-qualify ang mga bansang U S A kasama ang Puerto Rico, Brazil, Venezuela at Canada mula sa FIBA AmeriCup. Nanguna naman sa Europa ang Yugoslavia, Greece, Soviet Union, Italy at Espanya. Ang China at Korea naman ang dalawang koponan mula sa Asia. Kinatawan naman ng Angola at Egypt ang Africa habang pasok din ang nanalo sa FIBA Oceania Championship na Australia at ang host nation na Argentina. Nahati sa apat na grupo ang mga koponan para sa preliminary round kung saan ang top two teams ang rumekta sa semifinal round. Undefeated ang Puerto Rico, U S A at Soviet Union kasama ang mga second seed teams na Yugoslavia, Greece at Argentina. Nagkaroon naman ng three-way tie sa Group B sa standing na two one at kalaunay nakuha ng Brazil ang top seed na sinundan ng Australia. Sa semifinals, nahati muli sa dalawang grupo ang walong koponan at nanguna ang Puerto Rico at U S A sa Group one na naging dahilan ng pagkakalaglag ng Australia at ang host na Argentina. Hindi naman napigilan ng Yugoslavia at Soviet Union sa Group two at napunta naman sa classification round ng Greece at Brazil. Upang makapasok sa final round, tinalo ng Soviet Union ang Puerto Rico sa score na ninety-eight to eighty-two habang wagi naman ang Yugoslavia kontra U S A sa score na ninety-nine to ninety-one. Pagdating sa finals, pinatunayan ng Yugoslavia na sila ang team na karapat dapat makakuha ng ginto matapos tambakan ng Soviet Union sa score na ninety-two to seventy-five. Si Toni Kukoc ang ikalawang sunod na manlalaro mula sa Yugoslavia na tinanghal na World Cup Most Valuable Player kasunod ni Drazen Petrovic noong nineteen eighty-six. Samantala, handa na ba kayo maramdamang muli ang FIBA Fever? Get ready to be part of history for as low as four hundred ninety-nine pesos. Mabibili sa ticketnet dot com dot p h ang mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa S M Tickets dot com naman, pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Unang magsasalpukan ang Angola at Italia at Pilipinas at Dominican Republic sa doubleheader opening day sa Philippine Arena this August twenty-five.
Maaari ding bumisita sa website at Facebook page ng FIBA World Cup para sa ibang mga detalye at schedule ng mga laro. J M De Jesus, C L T V thirty-six News.
From that space. Oh!